So yun, nandito po tayo sa Commonwealth. Ayan, sige nga po. Meron nyo nga po. Sige nga, sige nga. <laughs> Ano po ba mga takbo ng mga WSP ninyo? Bakit nagagalit yung mga nasa likod na mabagal daw? Kaya, <laughs> pababa po ito, pababa. Kaya po tayo mabilis-bilis. Ayan. So, yun lang, ingat lang po tayo dahil yung bilis po natin ngayon, eh, minsan hindi po natin makokontrol yan dahil magaang yung e-bike. Pero dahil sa sapat lang po yung bigat ng WSP, ayos, di ba? Sakto lang. So marami na rin nagre-reklamo na ang bigat daw talaga ng <laughs> WSP. So parang nagkakakalyo po sila sa pagse-center stand. Ayun. So pagka naka-side stand naman, eh ano po yun, pwedeng mabuwal dahil nga po mababa po yung WSP, no? Tapos pag nagalaw-galaw pa, umaarangkada ng konti, naglalak yung ano, yung kanyang gulong, no? Ayan, dito na po tayo sa papuntang ano nga ba to, Congressional. Ayun. So yan, nagwa-1 po tayo pagka full stop. So pagka kailangan natin ng konting speed, dagdag lang po tayo. Ayan, lahat po ng bagay or ano, ginagamit sa kalsada, depende po kung paano nyo gamitin yan. Kasi nga po, pagka masyado kayo mabagal, dapat nasa gilid lang po kayo. Nasa kanan lang po kayo. Ayun, kahit naman po naka e-bike, kung marunong ka naman po sa kalsada, okay lang po yan. Medyo mainit lang po sa atin ngayon ng ano, no, ang mga ibang tao dahil nga po marami din naman talaga na makulit sa kalsada. Eh, disiplina lang po talaga kailangan natin. Eh, hanggat maaari po sana hindi tayo nakakaabala sa ibang tao. Yun lang naman po yan. Pag po kung saan saan nagpa-park, hindi porket e-bike po, eh, babalandra nyo po yung e-bike nyo.
Yung mga ano naman, mga tatlo gulong po, eh gilid nyo lang po yan, gilid nyo lang po, huwag nyo pong abusuhin. Na hindi po kayo, ano dyan, pag may mga napikon at medyo malasing po yan, sagasaan po kayo dyan, wala po kayong magagawa dyan. Kundi, kwento nyo na lang po yan sa buhay ninyo, na mabait naman po siya, bakit po binangga? Diba? Send GCash. Diba? <laughs> Yun lang po yun eh. Huwag po tayong makulit. Ayun po, konting paalala lang po yan. Huwag po tayong makulit sa kalsada. Yung kulit natin nilagay sa lugar. E-bike. Hindi, motor pala. Ayan. So, dito po tayo. Dahil maluwag po yung likod, okay lang po tayo dito kasi ang bike lane, tingnan nyo po itsura ng bike lane. Ayan po, may sumasalubong pang bike. Ayun, so hanggang dito lang po muna tayo. Maraming salamat po at ano na po tayo, 1,300 na po ang ating subscribers. Ayan. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. Dire-diretso lang po natin kung ano po yung pwede nating i-vlog. So kung may mga request po kayo, tingnan po natin kung kakayanin ko. Ayan. Yung ganitong ano pala, ayan, kung mapapansin nyo, di pa ako nakailaw. Yung ganitong dilim pa lang po, park light lang po ang ginagamit, pwede naman po yan. Kaya pag madilim na po, headlight na po kailangan natin gamitin dyan. Okay, maraming salamat po. Ayan, dahil may nakita akong, hindi ko alam kung e-bike po siya o Vespa talaga. Eh, papaspasin natin ito konti. Mukhang e-bike. At naka number 3 siya. Ay, hindi. <laughs> Motor pala. Oh. Ayun, may plate number. Totoong plate number yan. So, tumatakbo po siya ng mga 50. Una ko na po yung motor, no? Saka nakakita ng e-bike umu-overtake sa motor, di ba? So, ito, Vespa talaga. Ayan, Primavera. Tama ba? Oo nga. Ayan. Oops. Back lang. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Pinakita ko lang po sa inyo na sumasabay po tayo sa motor at hindi po natin kinakalimutan ng disiplina na dapat hindi tayo nakakasagabal sa ibang tao. Ayun. Yan lang po. <laughs>